Good evening, good evening mga kaguro.
On. Ayun siya pa yung pinapasyalan ni ano?
Ayan, masaya kami ngayon mga kaguro.
Maganda daw daan dyan eh. Papuntang Bacolod.
Andito, nagsama-sama kami.
Parang may daan din sa Sagayan yan, oh.
Ayan po.
Sa Sagay mayroon.
Ah, pasensya na po at ganito kami mga kaguro pag sama-sama ay maingay po talaga kami.
Si Kuya Be. Umalis ba si Kuya Beck, ma?
Pero happy. Ayan po.
Ano siya sa tuktok sa Doon Salvador.
Yaya. One, two, three!
Ayan po yung aking pamangkin, si Kuya Victor, si Nora, si Elmer, ang aking kapatid, pamangkin ni Nora, siyempre ang aking asawa. Ito naman si ate at si Bambam, ayan. Si, si. Ito naman si Abeng. Si Abeng po, si Tantan. Ito naman po yung aking anak, si Mami Ira, ang aking anak, at si Diyosa. Ayan. Ayan si Diyosa po. So, ito po mga kaguro, nag-prepare lang po kami mga kaguro dahil magsamgyup po kami mga kaguro.
See, wag mo akong... Naku, yung bag cut yung bag yan.
Ayan.
Bag ni Diyos, yata yan.
Naka-ready na po yung aming isasamgyup. Meron po kaming hotdog dyan. Ano ba ito anak?
Itlog yan ay.
Itlog. Ito naman po yung gagawin namin. Ano ba ginawa mo dyan, Mi?
Ano, pork na may enoki mushroom.
Ah, pork na may mushroom. Saka ito meron po kaming, ano yan, corn?
Yes, corn.
Ito po yung aming mga meat.
Buttered corn.
At ayan po yung aming fresh na gulay. Anong tawag yan?
Mushroom lettuce.
Ha?
Llanera.
Llanera? Oh, wala. Ito lang, pwede mo nga, ano, di ba pwede Tupperware?
Papatong sa mainit.
Ha?
Papatong sa mainit. Ala! Sige, parang na po.
Yan si Diyosa. Thank you sa pasangyup. Yan si Yvonne, Mami ni Tantan.
Beef na sa yung beef na marinate?
Ayan po mga kaguro yung nag-request ng patikim daw ng sangyup.
Hi! Kahasol! Samgyup, baw pangita.
Para daw po. <laughs> Ah.
Samgyup.
So ayan, sama-sama kami mga kaguro at samahan niyo rin po kami.
Grabe yung samgyup ni Ate Jilis. Full force.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo, Ate Jilis, kung di ka pa pumunta, di pa kami magsasamgyup ulit. <laughs>
May gunting.
Kailan ba tayo nagsamgyup? Matagal na.
Ang tagal na kaya.
Hindi pa, matagal na.
Tagal na.
Birthday ata ni Chubis yun eh.
Ang tagal na nun.
Usok pa nga, eh.
Ba yun?
Ilang taon na rin kaya?
Ay, parang birthday mo yun.
Naalala mo yung may aircon?
Parang birthday mo yun.
Yung nag naka-aircon tayo, tapos
Birthday ko ba yon? Ang tagal na nun.
Oo, oh, naka-aircon.
Ma'am!
Punong-puno pa tayo ng usok dito eh.
Yan, pinag-usapan mga kaguro, yung pagsangyup namin, last na sangyup namin mga kaguro, napakatagal na ilang taon na rin po mga kaguro.
Ay, ganito na ba yon? Ito na ba yon? Hindi.
Hindi, hindi. Ito yung luma pang bahay nila
Yung pa
Yung ano ba?
Deo.
nun.
Pero hindi, kailan ba yung nagsangyup tayo ng jeep sa labas?
May aircon pa nga dito yun eh. Dito aircon nila.
Ay, birthday yan.
Ay, ano yung birthday yun? Yung sa labas.
Parang birthday ata dahil iba yun eh.
May sangyup.
Kay mama pa yung birthday.
Kuya.
Yung ano, yung ano, yung may sangyup, yung nilabas yung
Saan mo yan?
Kuya.
lamesa doon.
Dito nga.
Dito lang, dito. Huwag yan, huwag.
Meron yun eh. Doon tayo sa labas.
Dito lang ikaw.
Dito ikaw, daan! Dito, daan! Dito, daan!
Dito, daan dito.
Dito
Ito na yata.
Huwag mo daan
mo!
Oo, ito lang yun.
para lapitin kasi may singat natin.
Lumalapit kay Kian. Kuya, ayan. Kaso nga may sinat.
Huwag ka na nakapikit. Baka lang nasakit ulo niya, nag-cellphone.
Eh, ano yung magagoro?
Oo, yung hilo ka.
Pakahilig sa cellphone yan, yung M L. Pagdating sa eskwela, M L na agad, hindi natutulog eh.
Ay.
Ano sa ito yung giingon, no? How are you? Nala, katawa rin tapos Pinoy. Pag-call!
Hindi mo nakausap, Josa?
Dili, lagi na siya mastorya, lagi. Magsatanay lang ni.
Ano? Ha?
I love you, ma. I miss you, ma.
Ah, ganun lang? Pero pag mag-video call ayaw?
Katamay ra. Katawa. Nakatayo. Tres na tres!
Lalo mo sa pagtawag na mo tubag man lang yan. Ubaya ko ka pukas kay tubaga.
Yan!
Abante!
Oo, man siya. Istorya lang kadali.
Ano ba yun, Nonoy?
Busy sila.
Nonoy El, ginoo ko, ang utok na maduha pa ni Nonoy El.
May double pay kami dito.
Duha ka ba kalit ni?
Ah? <laughs> Double pay daw sila mga kaguro.
Basig maliwat ning Nonoy El.
Patay,
Nabigla si Diyos.
Ay, po.
Do- doblehin nyo na lang pagsubo, pardo.
Kung sinabi sana kahapon pa lang nag-ready.
Yun na yung double pay.
Halang kay mahura ni Manong, murag liwat kay iyo.
Lamano. Puro laki anak din. Perfect no.
Mahadlok kay si Jumil.
Huh?
Maloy kay Jumil kay giubo na.
Ayan po, dumating na po ang aking pamangkin. Bumili
Lakat kay
Saan na may grado ni Jumel, be?
din po ng soft drinks. So, masaya lang po.
Di, kakuyog kay di siya musugot.
Share-share kami, sama-sama.
Di pa makuyog si Jumil.
Ganyan po kami mga kaguro.
Hilak ko na.
Bakit?
Gusto niya kuyog ko siya.
Nagbabanding dahil happy
Pila na edad na ito?
Ha?
family.
Pila na edad ni Jumel?
Thank you, Lord.
Seven.
Doon na sila, be, di ba? Naku.
Si Jumel, high school na po ta?
Di na, nag-years man na si Rintin. Third year.
Lakakak.
Sa eskwela.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Bambam?
Iba na yung
Ano yan?
Ano daw yun?
Ano yan?
Ano yun? Ano yun?
Kak.
Nakuha na si Rintin.
<laughs> Ang coke mga kaguro. <laughs> Sabi ni Bambam, kak.
Ha?
Alam niya ng mga teacher.
<laughs>
Tayo lang
Silvana.
Tulog na si Nora. <laughs>
May lagayan. Ah, pag
So, ayan po mga kaguro. Inihanda na po namin dito mga kaguro yung aming ihawan. Ba yan?
May lagayan dyan, pa?
Ah. So, ito na po yung anuhan namin.
Walang table. Walang table sana ni nanay.
Sa sanggip namin mga kaguro.
Ma, ano yung ginamit niyo na table kanina sa labas? Yung table. Na ginamit sa labas?
Wow, ayan na po mga kaguro.
Na! Yung lamesa. Ah, hanggang ba yun? Yung ano, yung lamesa natin. Kaso malaki yung bilog. Yung lamesa ba na ano?
Yung alin manang?
Yung patungan ito ba?
Ayan, wish granted, Georgia Lisa. Ayan. Nahirapang maghanap pero nahanap din ang kanyang pangarap na sangyup.
Samgyup. Naabtan mo alas otso. Sabi, ubusin mo yan <laughs> Pag yan may natira.
<laughs>
Pag yan may natira.
Parang may mga ano eh.
Ano yan, nanay?
Ah, mantika.
Adi, ano yan?
Ay, ah.
Butter. Ah, unsa pa din na? Iba din yun. Hindi. Ano?
Nahirapang maghanap pero nahanap din mga kaguro ang pangsangyup.
Asin, tsaka ano pala, paminta. Asin, paminta.
Pang ano, pang... Ay, wait lang pala yung table. Parang kumakanta ako.
Wala ibang lasa.
Ah, ito na. Ito.
Saan ba ay...
Dito pa. Dito.
Patayin ko muna, te, ha? Kasi...
Lalagyan daw ng ano, asin tsaka paminta.
So, nilagyan na po mga kaguro ng butter.
Oo, wala pa. Asin, paminta. Naku, kawag.
Saan yung paa nito? Andun ah.
Oh, matamaan.
Kamatumba to ang isa.
Yan, inayos pa po mga kaguro yung table namin. Dahil hindi kasi yung aming lamisang maliit.
Ah. Teka lang, teka lang.
Para mapwesto yung mga iihawin.
Yung pa, hindi pantay.
Why natanggal?
Yan.
Parang mas maganda sa ito ang nandun. Ito yung nandun.
Hindi pantay.
Ah!
Balik, baliktad pa.
Diyan yata yung gipon. Eh, makikialam pa.
Usod natin ito.
Kala mo naman, alam mo eh.
<laughs>
Pinapasok lahat yung ano eh.
Teka, teka.
Ian, meron ako ng cellphone ko. Do you want to see the mobile
Ang saan na yung kuan? Sa kanang girol.
Perfect. Okay.
Ibutang pala dari.
Hmm.
Oo. May ano din. So, pinagpalit lang mga kaguro yung table at saka yung ano.
Is it a mobile green?
Hi!
It's a green, yeah. A deep green. Ay, sino yan? This! At saka asin.
Mga to kasi na saktuhan lang yung paa nito eh. Kailangan hindi magagalaw ga, hindi magagalaw yan. Malaglag. Bang! Bang!
Ah!